Hindi niya po kasi kami kinakamusta. Simula po na nangyari yun, kahit sa mga achievement po namin sa school, hindi niya rin po kami kinakongratulate.
Tumawag ako kay ate na maraming beses.
Hindi po namin sila matawagan kasi blinak po nila kami sa Facebook.
Araw-araw ko Hindi, kasi inutusan.
Kung may care po siya sa amin, kahit ano po gagawin niya para tumawag po siya sa amin. <laughs> Nawalan na po kami ng trust eh, kasi nakita na po namin yung lalaki niya.
Kasi
Sa isang bubong po silang dalawa.
Kayo sa akto, pinsan. Grabe ka naman!
Ano bang aktong ginagawa mo?
Kita ko kayo tabing-tabi kayong dalawa! Uy, bakit magkatabi kayo? Anong problema? Kasawa mo ako! Pati pamilya ko sinira mo na! Bakit ganyan ka, San? Sabi ko na kami nangyari na sa inyo eh!
Walang nangyari.
Posible hindi mo nagkatawa ko! O aminin mo totoo!
Wala.
Eh bakit magkasiping kayo? Dalawang beses na ako ginayan! Tapos ikaw na naman! Tinuring pa kitang pinsan! Ano ba problema, San? Bakit ano ba problema?
Saktan mo, saktan mo ako, saktan mo.
Kaya nga, bakit ginanyan mo ang asawa ko?
Wala nga kami ginagawa.
Eh, nagkatabi kayo, anong ginagawa?
Willing kayong kalimutan po yung mga nakita ninyo.
Opo, idol.
Yung mga ebidensyang hawak ninyo, basta magbalikan na lang kayo.
Idol Raffy. Para po sa mga bata po.
Ilan po anak niyo, sir?
4 po.
Ilang beses niyo po siya nahuli?
2017 po. Ibang lalaki po yun eh.
Hindi pa ito.
Hindi pa po.
Okay, and then nasundan ho.
Nasundan po ito ngayon 2024 po noong June.
Iba na naman to.
Opo. Eh,
Nung pinatawad niyo po siya noong 2017, anong usapan niyo?
sinabi ko lang po, tanggap ko naman yung nangyari para sa mga bata.
Okay.
Dahil baby pa po nga yung pangatlo. Tapos mga 7 or 6 or 7 ba yung panganay ko.
At willing kayo patawarin pa rin siya for the second time.
Para po sa mga bata po. Tsaka sa pagsasama po ulit namin na may ayos nga po ang pisa mo.
Sorry sir, ha? Anong guarantee na kapag pinatawad mo siya ngayon ay magbabago na po siya?
Isipin niyo lang po yung kalagayan ng bata po, lalo-lalo na po yung 3 taon gulang. Mapalaki namin ng maayos. Kung ang Diyos nga po nakakapagpatawad sa paulit-ulit natin nagagawang kasalanan.
Sa bagay, sino ba naman tayo kung yung Panginoon nga nagpapatawad, unconditional pa yung pagmamahal sa atin at kahit paulit-ulit tayo nagkakasala.
Opo. Oh.
Pero hindi naman po tayo Panginoon. Tao rin lang tayo na marupok din. Pinsan pa niya.
Tinuring ko pong pinsan kasi kapilido ko po eh. Siya po yung nakatulong sa amin magdala ng mga bagahe papuntang Bohol kasi magpo-for good nga sana po kami sa Bohol. Mag-start po ako ng small business po roon.
Di ho ba mas masakit yun, sir, habang lumalaki ang mga bata, nakikita nila yung kanilang mama ay paulit-ulit nagiging marupok at nagkakasala at nakikipagrelasyon sa ibang lalaki. So dalawa na masasaktan, hindi lang ikaw, pati mga anak. Ma'am Karen.
Pwede hindi ako sasagot na lang. Makinig na lang ako.
Ah, sige po, makinig na lang po kayo ha.
Benji, andito yung pinsan mo. Masama ang loob.
Sir, hindi po, unang-una sir, hindi ko po yan pinsan, sir. Customer ko lang po yan sa cargo, sir. Ngayon, ginamit niya yung pagiging may-ari ko ng cargo para makalibre siya sa bagahe niya, sir.
Customer.
Wala.
Sir, huwag ka manumbat. Ikaw ay may problema rito.
Opo.
Ngayon, pinapalabas mo may problema itong complaint namin. Ikaw ang may kasalanan dito dahil yung kanyang misis sinusulot mo.
Hindi po, sir. Hindi po totoo yan, sir.
May video eh, sir eh. Magkasiping kayo. Ano ginagawa niyong dalawa sa loob ng isang bahay magkasiping?
Sir, bahay po yun ng magulang ng babae.
Kahit na sinong bahay, pero bakit ka nandoon? Anong karapatan mo para ikasiping mo siya?
Sir, may binibili akong property nila sa likod ng bahay nila. Natapat lang kasi na doon ako pinatulog kasi walang matulugan. Kinabukasan, bayaran sa lupa.
So, ibig sabihin, pag merong bumili ng property, pwede sila magsiping dalawa.
Sir, kitang-kita naman sa video na sa labas eh.
Nakita ko po doon. Ulit na po yung video kasi po na nabubog na po ako dun sa loob eh. Nung kapatid po nung wife ko po.
Oh.
Tapos nakapagkuha na nga po ako ng video. Nakita ko po talaga sila dun sa loob mismo, magkatabing magkatabi po.
Doon ako natulog sa kanila kasi wala nang matulugan.
Kaya nga.
Para kinabukasan, ang bayaran ng lupa.
Okay.
Kasi may dala akong pera eh. May dala akong pera for safety din.
Eh bakit si Karen ang katabi mo?
Senator, walang tabing nangyari. Nabulaga lang kasi yan kasi nanahimik na kami sa loob ng bahay. Biglang umakyat si Harry doon sa bintana alauna ng madaling araw. Ngayon, ang nangyari,
Doon ko po nakita po. Nakita ko po sila. Magkatabi, magkatabi po.
Senator, pumasok sa kwarto sa asawa nung kapatid ni Karen. Ngayon, sinapak siya ngayon. Hindi niya binugbog, walang bugbog nangyari sa kanya dito.
Hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po sinapak. Hindi po sinapak. Wala pong sinapak po. Meron po akong medical legal po. Yung medical po. Then blatter po sa pulis sa Guindulman po.
Regarding naman doon, Senator, sa away nila mag-asawa, labas na ako doon. Ngayon, ang nangyari kasi, nagsumbong sa akin si Ma'am Karen na binubugaw siya ni Harry. May screenshot po yun, pinipilit po siya, pinakita sa akin ni Ma'am Karen.
Hindi po totoo yun. Hindi po totoo yun.
Pinipilit siya na maghubad si Ma'am Karen, isin sa kanya ang video para daw parausan niya.
Hindi po totoo yun.
May ebidensya si Ma'am Karen dyan.
Yung ganun po is ginawa na po namin talaga ng wife ko po noon yun.
Kayong dalawa lang wife mo. Hindi mo pinapakita o binibenta sa iba.
Opo, kami lang. Wala po. Opo, kasi minsan po na, yun nga po, pag nasa malayo po akong lugar, instead na manood ako ng ano, iano ko lang sa wife ko yun.
Wala akong nakikita masama kung kailan dalawa.
Opo, yes po.
Alam, pinatatak ko lang, yan ay isang personal information yan.
Opo.
Ba't mo alam? Ba't kinailangan sabihin sa iyo ni Karen yung ganong klase mga impormasyon? Very private yan.
Alam mo kasi, Senator, akala kasi ni Ma'am Karen, magpinsan talaga kami ni Harry.
Hindi.
Ang gusto niya kasi mangyari, pagsabihan naman yung asawa niya na wag naman siyang saktan kasi binubugbog yung babae.
<laughs> Okay.
Ay, nako.
Okay.
Sinasakal yung babae.
Alam mo sir, kung nandito ka lang, baka binatukan na kita.
Pati ba naman ako? Huwag mo naman ako lokohin.
Opo.
Sir, unang-una, ang isang misis hindi magsusumbong sa isang lalaki para yung lalaki yung pagsabihan yung kanyang mister.
Tama po.
Po, nandiyan naman yung kanyang parents. Ang dami niyang pwedeng pagsabihan, kapwa niya babae. Bakit sa isa pang katulad mo na pinagdududahan? Ibig sabihin, ginagawa kanyang crying shoulder o dili kaya meron talaga kanyang relasyon, kaya nagsasalita siya sa iyo ng mga personal na mga impormasyon. Huwag mo kami gawin tang, sir. Siguro ikaw tang, pero kami sir hindi.
Hindi nga, sir. Yun talaga, yun ang totoong nangyari. Sabi ko nga sa kanya, ma'am,
O ganito lang sir, hamunin kita. Lie detector ka kung talagang sabi ka ng totoo.
oh, pwede po, pwede po.
Pupunta kami dyan sir, ipapalay detector kita. Truth verifier. Now, pag lumabas na ikaw ay nagsisinungaling, anong gagawin namin?
Sa inyo na po yun, sir.
Kaya nga. So ang gagawin ko po, dadalhin ko sa Senado ito para maimbestigan yung ganitong klaseng palaging panluloko ng ni Mrs. sa Mr. o si Mr. sa Mrs. Pag lumitaw sa lie detector test, ikaw nagsisinungaling, ikukulong kita sa Senado.
Nasa akin na po yun, sir, kung ano, sir. Kung yun ang, kung, kaya nga, kung yun ang naging parusa, tanggapin ko.
Anong nasa akin? Hindi, hindi sa iyo yun. Nasa amin yun. Pag lumabas ka sinungaling, kukulong ka namin. Very good. However, pag lumitaw na nagsabi ka ng totoo, then absuelto ka, sasabihin ko rito paulit-ulit na itong si Sir Benji de la Peña ay napagbibintangan lamang at hindi dapat at nagsasabi na totoo at mabait na tao ito. At lumayo-layo ka na muna, sir, dahil pag ikaw ay natsyempo at padjikin ka namin, natsyempo ng mga pulis, may hawak-hawak na marriage certificate itong si sir na magkasiping kayo, kulong ka kaagad, okay?
Ah, sige po.
Ma'am, kakausapin kayo ng anak nyo.
Umiiyak po. Ano po, kamusta na po siya? Hindi niya po kasi kami kinakamusta. Simula po nung nangyari yun, kahit sa mga achievement po namin sa school, hindi niya rin po kami kinakongratulate.
Sino nagsabi sa inyo hindi kayo kinakamusta? Tumawag ako kay ate na maraming beses.
Hindi po namin sila matawagan kasi blinak po nila kami sa Facebook.
Araw-araw ko hindi, kasi inutusan kayo ng tatay nyo, na, inutusan si ate na huwag kayong kausapin.
Hindi po. Hindi po.
Inutusan na huwag pumunta doon lahat kung ano-anong sinasabi.
Hindi po. Totoo yan.
Hindi po yan totoo. Kasi kami po yung pumupunta sa kapatid niya po para po tumawag.
Tanungin natin si ate kung ilang beses na ako nagsabi ko nandyan ang mga bata, tatawag ako, tatawagan ako
Opo. Wala po. Hindi po totoo yun.
Pero po kasi may way po yun eh.
ni ate pag nandyan yung mga bata.
Kasi andyan po yung mama niya. Pwede po siya tumawag sa amin.
Opo.
Kaso blinak po kami nila.
Bakit alam mo, bilak kayo kasi kung ano-ano kasi pinagpo-post nyo, nakatag kung ano-ano kabastusan,
Opo. Wala. Wala naman. Wala.
Wala po kaming ganun.
panay chat ko, hindi maganda.
Wala.
Pero po kasi kung may care po siya sa amin, kahit ano po gagawin niya para tumawag po siya sa amin. <laughs>
Tumawag ako ah, anong sinabi nyo sa inyo? Wala na kaming nanay. Anong sinabi nyo? Di ba ang sakit noon pag sinabihan kayo, wala kaming nanay? Nag-usap tayo, huwag ka sinungaling, nag-usap tayo.
Mali, mali. Mali po yung pagkakasabi po ng bata. Mali po yung pagkakaintindi niya. Kasi ang sabi ng bata po, wala na ba kaming mama ngayon? Wala na.
Kasi po, nawalan na po kami ng trust eh.
Kasi,
Kasi nakita na po namin yung lalaki niya.
Sa isang bubong po silang dalawa.
Tapos yung mga text po, ang dami po yung text, napakasakit po yung mga text messages po yung nabasa namin lahat eh. Pati po yung sex nila doon sa text messages meron po eh.
Ma'am Karen,
Tapos kinokontrol niya po yung asawa ko po.
Hindi po yung totoo.
Meron pong text messages po.
Pero pag action, wala po yan. Hindi po yung totoo.
Hindi po.
Meron din po siya. Hindi lang, hindi ako, meron din siya.
Oh,
May witness po ako.
willing ka bang magbago at magbalikan na kayo alang-alang sa mga anak niyo? Yun ang gusto mangyari ngayon ni Sir Harry.
Pwede po ba, ano, makapag-isip? Kasi hirap ng pinapagawa niya eh. Ang dami na pong nadadamay, pati mga magulang ko kahit hindi po sobrang...
Mahirap po ba yun, no, yung makipagbalikan sa kanya at ikaw ay pinapatawad na?
Bakit po? Sigurado po ba kayo na hindi niya ako bubugbugin pag nagkasama kami ulit?
Hindi naman.
Ma'am, meron ka bang medical certificate na para magpatunay na kayo po ay sinasaktan? Meron ba kayong blatter sa barangay o sa pulis?
Wala na kasi. Sobrang bait ko sa kanya, hindi ko na naisip ng mga ganyan.
Wala po, totoo.
Senator, ang gusto ko lang naman po yung karapatan ko bilang asawa. Yung bata po kasi sobrang kawawa na iniiwan niya yon sa kapatid niya pag maghahanap buhay. Andito naman ako. Andito po ako. Willing po ako mag-alaga ng bata. Pero ayaw niya ibigay. Ang karapatan ko, labas po yung kung ano mang nangyayari bilang nanay na karapatan kong mag-alaga ng anak ko. Wala pa pong 7 years old yan. 3 years old pa lang po yan. Kailangan pa po ng nanay yan.
Okay, sige po.
Yan lang po yung pinaglalaban ko dito.
Gusto po kasi namin magkakasama po kami kasi kinakasama niya pa rin po yung Benji. Kasi po yung mga kapitbahay po nila, nag-aano po na may nakaparada po na bus dun sa may tapat po ng bahay nila. Baka po nandyan daw pa rin po yung kabit niya po. Ayaw po namin kasi na ganun.
Gia, pero kung ikaw ang tatanungin, kasama ng kapatid mo, gusto mo magkabalikan sila.
Gusto ko po kami na lang po magkakapatid yung magkakasama.
Sinong gusto niyo samahan? Si Papa, si Mama, o silang dalawa dapat makasama?
Siyempre po si Papa po kasi po may kasalanan po siya eh.
Ayaw mo nang kasama si Mama?
Opo.
Kayong tatlo na lang?
Kasi po natatrauma po ako sa ginagawa niya. Kasi pagkasama ko po siya, naalala ko rin po yung kabit niya eh.
Siguro ngayon hindi niya naiintindihan yung mga nangyayari kasi brainwash pa siya sa tatay niya. Balang araw maintindihan din nila. Alam ng mga kapatid ko ang mga tunay na nangyayari.
Ikaw, sir.
Hari, pwede ba kahit si San lang, ibigay mo muna. Kailangan ko lang alagaan si San. Alam mo, naiintindihan ko sitwasyon mo ngayon.
Cars.
Mahirap, di ba? Yung iniwan mo yung bata na alam mo kung ano yung bago ako isasampa yung kaso laban sa'yo, tinawagan muna kita. Tinawagan ko yung tita mo. Binigyan ko kayo ng chance. Sabi ko, kahit yung bata lang ibigay mo, pero ang tigas mo. Kailangan ko alagaan yung anak ko dahil maliit pa. Alam mo kung anong meron dyan sa <laughs> Bakit ganun ang selfish mo?
Cars, alam mo lahat ng totoong nangyari. May mga text messages na payag kayong ibigay yung dalawang lalaki sa akin. Dahil nahuli ko na nga kayo ni Benji, di ba? Dahil gusto nyo nga na wala namang maging problema kung kinakailangan ibigay mo sa akin yung dalawang lalaki. Hindi ko sila pinagkakait pero gusto ko maging safe din sila. May kinakasama ka na eh.
Oo nga, andun na tayo, pero yung bata, maliit pa, maliit pa yung bata, kailangan pa ng nanay yan.
Hindi ko alam kung anong ugali ng kinakasama mo. Sinira nga niya tayo eh.
Walang kinakasama, wala akong kinakasama. Ikaw lang nag-i-insist na sa utak ko na may kinakasama ako.
Sir, pakinggan mo rin mga anak mo ha, huwag yung ikaw lang.
Opo. Opo.
So, konsultahin mo yung mga anak mo kung ano yung nasa puso at damdamin ng mga bata.
Opo.
Kasi sila po ang mas madali masaktan.
Opo. Ano po?
Siguro kailan magkaroon kayo ng counseling.
Counseling po.
O, kami na pong bahala mag-sponsor noon. Lalo yung mga bata kasi mukhang na-trauma itong mga anak.
Salamat po.
Ma'am, kailanganin po namin inyong tulong. Pakipasyalan po yung bahay ni Sir Harry kasama yung kanyang dalawang anak, mga minors, para gumawa kayo ng assessment, evaluation, kung ano pong pwede niyo maitulong. Ano po, natutrauma po itong mga bata. Bigyan po niyo po ng intervention. Ano po.
Noted po, sir. Bigay na lang po sa amin yung address and the details para po makapag-send po ako ng social worker to do the assessment.
Ay, salamat, salamat. Sa nakikita ko, natutrauma po sila dito po sa mga nangyayari.
Yes po.
So, doon muna tayo mag-focus kung anong maganda, nararapat para sa mga bata.
Sa mga bata po. Opo. Yun naman po.
And then, pag na-settle natin yon, then ang susunod is tingnan natin kung okay pa ba na kayo magkabalikan ni Karen. Siyempre, tatanungin yung mga bata dahil kung paulit-ulit na lang po itong ganito, na-expose yung mga bata sa ganitong klase environment, hindi maganda ang magiging paglaki nila. Ngayon, kung after na makausap kayo, kung willing pa rin si Karen na makausap ng mga social worker, marriage counseling, at talaga naman nagbago siya, only then pwede kayo magkabalikan. For the meantime, wag yung basta-basta na lang.
Opo.
Nakikita ko po, medyo toxic na po eh.
Opo.
Okay sa'yo?
Para sa mga bata po muna, idol.
Gia? Hanga po ako sa inyo. Lahat ginagawa mo para sa inyong anak at alam naman po ng mga anak niyan. Kaya kita mo ikaw ang pinili kaysa sa doon sa mama nila.
Opo.
Doon pa lang, you should be proud of yourself. Okay, sir?
Thank you po.
Sige, lahat ng klaseng tulong ibibigay ko po sa inyo, pati sa mga anak niyo lalo na nag-aaral ka. Nag-aaral ka. Go.
Na nagagawa po ng e-bike po.
Anong trabaho niyo po, sir?
Yun po talaga yung naging negosyo ko.
Kumusta naman kitaan doon?
Yun nga po, idol, okay naman po sa una, pero ngayon po medyo dumadami na po yung gumagawa.
Yung bunso niyong kapatid, nag-aaral pa.
Ilang taon ba yung bata?
3 years old pa lang po eh.
3 years old pa.
Okay, sige.
Kasama po namin ngayon po eh.
O, sige po.
Yun po kasi nireklamo nila na ipinaalam ko, inuwi ko sa Manila kasi nahuli ko na nga po sila sa actor roon eh. Gusto nila akong kasuhan ng VAWC kasi hindi ko daw yung pinaalam sa kanila.
Kinasuhan ka niya ata. Sige, bibigyan namin kayo ng abogado. Okay? Lahat ng klase ng tulong, maasahan niyo po mula sa amin, ha? Salamat po.
Salamat po, Idol.
Gia, alagaan mo yung papa mo. Papa, alagaan mo anak mo. Okay?
Opo, opo.
Magmahalan kayong dalawa.
Thank you
Magandang hapon po.
Salamat po.
po.
Maraming
Magandang hapon po.
Thank you po.
salamat po.